Wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya.
Usap-usapan ngayon sa social media ang post ng ina ni Carlos Caloy Yulo na si Angelica Yulo. Si Caloy ang kauna-unahang gymnast at lalaking atleta mula sa Pilipinas na nanalo ng gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Bago pa man masungkit ni Caloy ang gintong medalya, ay nagbahagi ang kanyang ina ng post ng pagsuporta sa kalahok ng Japan kaysa sa kanyang anak. Anya sa post, "Japan pa din talaga, lakas." Nag-viral ang post na ito ni Angelica at hindi naiwasan ng ilang netizens na bumuo ng haka-haka na maaaring mayroong alitan sa pagitan ng mag-ina. Ilang netizens rin ang nagbahagi sa maaaring rason ng hindi pagkakaunawaan ni Carlos at inang si Angelica. Ani ng isang netizen ay nalaman umano ng atleta na nilustay ng kanyang pamilya ang kanyang naipon na wala siyang kaalam-alam. Samantala, nagpaunlak ng eksklusibong panayam ang ina ni Caloy sa isang radio station upang kumpirmahin ang haka-haka ng mga netizens na mayroon nga silang hindi pagkakaunawaan ng anak at maipaliwanag ang rason sa iringang ito. Anya ay ang kasintahan ng anak na si Chloe ang mitsa ng alitan nilang mag-ina. Anya, ang naging mitsa ever since ay yung babae talaga. Noong una medyo okay kasi nagtatawag-tawag naman sila rito. Ngunit nung nagkita kami rito, feeling ko nilalayo niya sa amin si Caloy. Mas lalo pa raw na lumala ang tensyon ng ang kapatid ni Caloy na si Eldrew at kasamahan sa koponan ay dapat manatili sa dormitoryo ni Caloy sa Japan habang sila ay nagsasanay. Ngunit ginagamit raw ang naturang dormitory ng kasintahan ni Caloy. Ikinadismaya raw ng kanilang pamilya na ang dormitoryo na pinundihan ng Philippine Sports Commission ay ginagamit ni Chloe. Tinawag niyang outsider ang kasintahan ng anak sapagkat hindi raw ito opisyal na pinahintulutan na manatili sa dormitoryo. Naniniwala rin daw siya bilang ina na inilalayo ni Chloe ang kanyang anak sa kanila. Nilinaw din niya na wala silang ninakaw na kahit anuman mula sa anak at gumamit lang sila ng bahagi ng pera ni Caloy para ipaayos ang kanilang bahay. Anya pa ay ang halaga raw na hindi aaray ang bulsa ng anak. Pagpapatuloy niya, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro merong portion na hindi man lang sabihin mo na aaray yung bulsa niya. Ang pera raw ni Caloy na nasa kanya ay ang cash incentive na nakuha ni Caloy noong World Championship noong 2021. Idiniposito raw niya ang pera sa ilalim ng kanyang pangalan at ginawa niyang bond para sa credit card. Ginawa raw niya ito upang masigurado na hindi maubusan ang kanyang anak ng pera dahil nga sa hindi lubos ang kanyang tiwala sa kasintahan nito. Noong nagkaroon raw sila ng hindi pagkakaunawaan ng anak, ay kaagad niyang pinuntahan ang bangko upang sana ay kunin ang pera.
Ngunit ay kailangan raw maghintay ng 2 taon batay na rin sa kasunduan ng band upang maiwasan ng penalty. Pagdidiin pa niya ay intact ang mga pera ng kanyang anak. Inamin rin ni Angelica na dahil sa alitan nilang mag-ina ay nagkimkim na rin ng galit ang iba pa niyang mga anak sa kapatid nilang si Kaloy.